Yung thank you Rose, thank you for Rose. Ganon, gagawin mo na rin yan.
Ay, ayoko nun.
<laughs>
Tama lang yun, kuya, yung ano, yung kulang lang yung ngipin ko. Okay na yun.
Eh, paano kung kailangan mo na ng pera? Kailangan mo ng pera, o mabigyan, bibigyan ka ng gift noon, no? Gagawin mo yan.
Sa trabaho na lang ako, kuya.
<laughs> Thank you for Rose. O, bibigyan ka pa ng lion. <laughs> Oo.
Kahit bigyan ako ng lion, bakit? Kikitain ko naman yun.
<laughs> Yung may makeup dito? Ba may makeup pa sila dito, no?
Hmm. Hmm. Kung ano yung pinagagawa niya, minsan dinudrawingan yung mukha.
Tapos kulay green.
Kulang na lang, maghubad eh.
<laughs> Eh, paano?
Hindi ko alam kung bakit. Pero nagtitrending sila, no?
Eh, paano? Oo, di trending nga. Tapos ano, daming pera, no? Daming pera daw nila dun eh.
Oo.
Ewan ko kung totoo.
Minsan nakakaano sila. seventy, seventy, ganyan. seventy thousand. Sa isang buwan.
Ma Nakakuha nila yon?
Oo. seventy thousand. Gaganon ka lang, oh. Thank you for Rose. Thank you for art.
Meron pa nga, di ba? Nakita mo yan tuwing gabi na si tatay, di ba?
Hmm.
Nakita mo yan, yung may makeup-makeup din dito.
Oo.
Si tatay. Ang galing eh.
Tapos sumasayaw pa sila. Sumasayaw sila.
Oh, meron pa. Meron pa, nakita mo yan. Nakita mo yan, tatlong, tatlo, dalawang babae yata yun, isang lalaki.
Hmm.
May, may, may ano rin dito, tapos may sumasayaw. Nakita mo rin yan.
Oo. No, nagkakaldag-kaldag yung betlog nila.
<laughs> Ilan taon ka na ulit?
twenty-three po.
Ako, wala mo. <clears throat>
Ano lang, ano ka lang kuya, ano, mga thirty ganyan.